So, kahapon sa isang live stream natin, mga kababayan, nalaman na, finally, na-expose na na si Imee Lacson o si Imee ang puting ahas. Oo, siya talaga ang nagfi-feed sa kahit saan, kahit kaninong vlogger, mga kababayan, siya ho ang nagfi-feed ng intriga na ang kapatid niya ay drug addict. At ngayon, napatunayan nga kanina sa speech ni Imee Lacson o ni Imee Marcos na siya talaga yun. Panoorin lang natin, oh, to refresh our memories, mga kababayan. Ito ho yung balita tungkol dyan.
Tapos ang rally ay nagtalumpati sa stage ang kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos. Sa ikalawang araw ng protesta kontra korupsyon ng Iglesia ni Cristo, nagsalita sa entablado si Senadora Imee Marcos. Hayagan niyang binatikos ang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos.
Batid ko na na nagda-drug siya. Nalaman ko at ng pamilya. Nalaman ng pamilya. Seryoso ito. Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Gompa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila. Namuhay kaming magkakapatid sa ibang bansa. Kami-kami lang. Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Liza. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa noong 2016. Kasabay ng kampanya ni dating Pangulong Duterte laban sa droga. Lumabas ang pangalan ni Bongbong sa listahan.
Ng PDEA Leaks. PDEA Leaks ulit. Tuloy.
Nakasama siya sa listahan ng mga celebrities. Masinsinan kong kinausap si Pangulong Rody. Halos manikluhod ako. Sinabi kong ayon sa kapulisan, dapat unahin, usigin ang mga pusher at saka na lamang sagipin ang mga user. Naligtas si Bongbong.
Si Palace Press
Okay, mamaya natin pag-usapan yung sinabi ng ating Palace Press Officer. Oo. Pero mga kababayan, ito naman yung nakakatawa dito, no? Matapos balahurain ni Imee Marcos, matapos bastusin, balahurain, babuyin ni Imee Marcos ang pagkatao ni President Bongbong Marcos dito sa INC rally, no less, in front of 600,000 people. And practically buong mundo kasi syempre nakatutok ang press din dito, nakatutok ang international media dahil it's quite a big rally. So matapos niyang balahurain, bastusin, siraan, yurakan ang pagkatao ng kanyang kapatid ng isang aligasyon na punong-puno ng kasinungalingan, mga kababayan, bago niya tinapos ang kanyang speech, sinabi niya to.
Umuwi na kami sa aming pamilya, hindi bilang senador, kundi bilang ate, bilang si Manang Imee ni Bonget. Kaya itong sasabihin sa harap ng taong bayan, sa harap ninyong lahat, at sa harap ni Bongbong. Bonget, magtatatlong taon na tayong hindi nagkakausap.
Sira ulo ka eh.
Taon sa taon ko nang sinusubukan muli na ako'y pakinggan.
Sira ulo ka kasi. Sira ulo ka kasi. Kahit sino naman tao, no, siguro kapag ginawa mo yung kababuyan na ginawa mo sa kahit sinong tao, eh hindi ka kakausapin na matagal na panahon. Tapos balahurain yung kapatid mo, lahat ng gawin ng kapatid mo sa pagiging pangulo niya, babatikusin mo, sasabihin mo, kapalpakan, aakusahan mo pa na nagdodroga. Tapos i-expect mo, nakakausapin ka. Baliw ka pala eh.
Siguro ngayon ay makakarating ng buo ang gusto kong sabihin. Walang mababawasan, hindi madadagdagan. Bongbong, nag-aalala sa iyo si Manang. Tuwing nakikita kita sa TV, gusto kitang puntahan. Napakalaki ng pinagbago mo. Itsura, pagsasalita, takbo ng pag-isip. Minsan, napapatanong ako sa sarili ko, ikaw pa ba yan? Si Bongbong ba talaga yung nakikita ko? Pero ako, sabi nito, ako pa rin ako.
Ah, kadiri.
Ako pa rin ang ate mo na tumayong anak na sa inyo sa ibang bansa.
Cringe.
Ang
Huy, wala ka, di mo sila kasama, nasa Morocco ka. Nasa Hawaii si BBM, nasa Hawaii si Irene. Tapos ito si Imee, nasa Morocco. Nanante paklong naman.
Kasama niyo sa
Ama't ina, tigas ng mukha na ito talaga. <laughs> May ano to eh, main character complex yata to si Imee. <laughs> Grabe, ang lala mo, girl.
Sumubok na siyang laing lakas para sa iyo. Ang kapatid mo na hindi mo kailangan hingan ng tawad dahil agad ka nang iintindi at tatanggapin dahil mahal kita.
<laughs> Alam niyo, itong huling linya na to, mga kababayan, hindi niya yan mensahe para kay Bongbong. Mensahe yan para sa, that this is a show. Ito pakitang tao, mga kababayan. Ang tawag dyan sa ginawa na yan ni Imee Lacson, ni Imee Marcos, gaslighting. Matapos mong saktan, matapos mong balahurain, matapos mong sirain ang pagkatao ng kapatid mo, bigla mong sasabihin, nandito lang ako, ate mo. Nandito lang ako, nandito lang. Mukha mo. <laughs> Mukha mo, puro botox. <laughs> Mukha mo, puro botox. Langya to si Imee. Matapos mo siraan yung kapatid mo, sasabihin mo, mahal na mahal kita. Uror! Ang tawag dyan, kaplastikan. Ang tawag dyan, kaipokritohan. Ang tawag dyan, paka-DDS. <laughs> Pero mga kababayan, pakinggan naman natin yung reaksyon ni Palace Press Officer Claire Castro. Pakinggan natin.
Ligtas si Bongbong.
Claire Castro, iginiit na walang basehan ang mga alegasyon ni Senador Imee.
Alam naman natin na nagkaroon na ng drug test nung pangbago mangampanya ang ating Pangulo. Gusto ko pong ipakita sa inyo para po maalala niyo muli. Ito po, November 25, 2021, na may mapagbintangang gumagamit di umano ng droga. Mismo, at that time, hindi pa po Pangulo, si Pangulong Marcos Jr. Siya mismo ang nagboluntaryo para magpa-drug test. At sinasabi po sa drug test na to ay negatibo. Ano ang dahilan ng desperadong galawan ni Senator Imee Marcos laban sa sarili niyang kapatid at pati kay First Lady?
Kundi makapanira lamang. Walang basihan. So Senator Imee, sana naman maging makabayan ka. Tumulong ka po sa pagpapaimbestigang ginagawa ng sarili niyong kapatid. Tuligsain na lahat ang mga korap. Huwag niyo pong kampihan, huwag niyong itago. Hayaan natin magtrabaho ang Pangulong Marcos Jr. para masawata lahat itong korupsyon.
Bago ang programa,
Di ba? Tama naman si Usec. Bakit ka kasi kumakampi, Senator Imee? Bakit ka kumakampi sa mga tiwali? And by the way, mga kababayan, eto pala, kumakalat ngayon, viral sa social media, mga kababayan, ang isang natuklasan tungkol sa history ni Imee Marcos. Eto na. Oh, sa isang libro na tinatawag na Waltzing with a Dictator. Ito ay parang biography daw, oo, ni President Ferdinand Edralin Marcos. Meron nung isang footnote. Oo, may isang footnote dito. Ayan. Ayan. O, babasahin natin, mga kababayan. Oo. Ito ay nasa page 142. Ayan, page 142 ng libro. Ang sabi, Imee, who had attended a Catholic school in Monterey, California, enrolled at Princeton in 1973, generating a minor controversy about the presence of gun-toting security guards on campus. Ayun, no? May security pala siya sa campus, guys. Tindi. Though her record was satisfactory, she never graduated. Uy! Hindi ka pala nakagraduate ng Princeton, I mean. And her father, eto na yung matindi, mga kababayan. Ayan, no? And her father thought she got mixed up in drugs. Eh si Apo Lakay pala ang nakaalam na ikaw gumagamit eh. Ikaw pala ang tunay na adik sa pamilya niyo eh. Kaya pala sinisisi mo kay Presidente Bongbong Marcos kasi ikaw pala yung tunay na adik. Ganun yata talaga eh, no? Pag ikaw yung may kasalanan, uunahan mo talagang ipasa sa iba. Ayan, no?
Oh, ayan, ano, pakita natin ang buo. Her father thought that she got mixed up in drugs. Sinong father? Si Apo Lakay, Ferdinand Edralin Marcos Sr. Sino ang iniisip niya na nagdodroga? Si Imee. Ayan o, Imee. Ang linaw-linaw. Ayan o. Huli ka, Balbon. Ikaw pala talaga yung nagda-drugs, Imee. Hindi pala si PBBM. Paano ngayon yan? Paano ngayon yan, Imee? Ikaw pala talaga yung tunay na drug addict. Kasi imposible talaga, mga kababayan eh. It's highly unlikely na si PBBM will be using drugs, especially now. Naiisa na lang ang kanyang kidneys. Eh di para siyang nagpakamatay nun, mga kababayan. Kaya pala itong si Imee Lacson, eh medyo iwa-iwarang mag-isip. Oo. Kaya pala to si Imee Lacson, eh medyo saltik din, parang si Sara. Oo. Kaya pala nagkakaintindihan sila ni Sara, pareho silang saltik. Oo, mga kababayan. May ganun palang anggulo. Siya pala talaga yung nagdodroga. Ayan oh. Oh. Si Imee Marcos pala yung involved sa drugs. Pero ipinapahid niya ang kanyang dumi kanino? Kay PBBM. Nagpahid ng dumi ang loka-loka. Paliwanag mo ngayon to, Imee Marcos. Oo. Bakit mo isinisisi sa kapatid mo yung bisyo mo? Bisyo mo pala yan eh. And it's no less than Apo Lakay, Ferdinand Edralin Marcos, who knew about it. Sasabihin ng mga magtatanggol kay Senator Imee, eh, ang akala lang naman daw ng tatay niya, her father thought, oo, ay, pag merong usok, may apoy. <laughs> Ibig sabihin, mga kababayan, merong ginagawa si Imee Marcos noon para pagdudahan siya ni Apo Lakay na siya ay gumagamit ng droga. Ano kaya yung mga pinaggagawa ni Imee, ano? Ano kaya? Kasi hindi rin siya nakatapos eh. She never graduated sa Princeton daw, sabi. Ayan, oh. She never graduated.
Sabi. So, ang nakakatawa rin dyan, mga kababayan, hindi rin, kasi sinasabi nila, nag-law school daw siya sa UP, pero naka-graduate and everything else, pero walang record. We don't know kung ano nangyari doon. It's a mystery. Pero, hindi siya naka-graduate ng Princeton dahil involved daw siya sa droga. Totoo ba, Imee Lacson? Ah, Imee Marcos? Totoo ba ang kwento na ito? Na ikaw talaga involved sa droga, hindi ang kapatid mo? Eh. So mga kababayan, kung si Imee Lacson eh may sinasabi na ang kapatid niya ay involved sa droga pero ang totoong kwento pala eh siya. Tapos mga kababayan, isinisisi niya itong bisyo niya na ito sa kanyang kapatid. Eh bakit kailangan niyang gawin yun? Kung napanood niyo na po yung isa po nating live stream, mga kababayan, nabanggit po natin doon na siya po ay napangakuan ni Sara Duterte na magiging vice presidente niya sa 2028 elections. At nabanggit ho natin doon, mga kababayan, na ito pong kanyang ginawa ay isang na ito pong kanyang sinabi sa rally ng INC ay ang kanyang initiation para masiguro, para maselyohan ang kanyang spot sa pagiging vice presidente ni Sara Duterte. Pero mga kababayan, alam naman natin ng mga Duterte, traidor yan. At isang napakalaking katangahan kung si Imee Marcos ay magtitiwala sa mga Duterte. Napakalaking katangahan nun, guys. Oo. Kaya nga tanong sa kanya ni Attorney Larry Gadon, eh, nasaan ba ang utak mo? Ha, Imee, nasaan ang utak mo? Lalong-lalo na, galit na galit ka dito kay PBBM dahil pinapasa mo sa kanya ang tawag dito, ang mga gawain mo na pagdodroga. Pero si Rodrigo Duterte, hindi ka nagsalita nung umamin na siya ay nagmamariwana. So ano, okay lang to? Okay lang to? Siniraan mo yung kapatid mo na inakusahan mo na gumagamit ng droga, pero itong pinaglalaban mo umamin sa paggamit ng droga tapos nananahimik ka? No joke. This is a real event. December 3, 2018 niya sinabi. O hindi lang yan, mga kababayan. Si Rodrigo Duterte na pinagtatanggol ni Imee Lacson ay isang admitted fentanyl abuser. Ayun oh. It felt like cloud nine. Oy, para daw siyang nasa langit, guys. Oo. Sabi ni Rodrigo Duterte. Fentanyl abuser. Oo. Addict.
Pero puring-puri itong si Imee Lacson kay Rodrigo Duterte. Why? Why this hypocrisy, ha? Imee Lacson? Ba't napaka-hipokrito mo? Bakit ang mean mo sa kapatid mo? Sinisisi mo na sa droga na ikaw ang gumagawa. Tapos, yung taong gumagawa na totoong tumitira ng droga, totoong nagda-drugs, totoong nag-aabuso ng regulated drugs, eh pinupuri mo, puring-puri ka. Anong tawag dun? Anong tawag dun, Imee Lacson? Kabobohan yun. Nasaan ang utak mo, Imee? Hindi lang yon, mga kababayan. Nasaan ang utak nito ni Imee Lacson? Gayong ang kanyang kinakampihan ay yung tao na gustong patayin yung kapatid niya. Tapos sasabihin mo sa amin, kukumbinsihin mo kaming mga taong bayan na mahal mo yung kapatid mo. Eh yung kakampi mo nga, yung kinakampihan mo, gustong patayin yung kapatid mo tsaka asawa niya. As in, kumuha ng assassin para patayin si Bongbong Marcos at saka si Liza Marcos. Baliw ka ba, Imee? Baliw talaga to si Imee Lacson. Hindi lang yun, mga kababayan. Hindi lang yun. Yung kakampi niya, yung nililigawan niya ngayon, na kulang na lang himurin niya ang tumbong nito ni Sara Duterte, ay the same person na nagsabi na itatapon niya ang katawan ng kanilang ama sa West Philippine Sea. Anong klaseng kabalbalan to, Imee Lacson? Anong klaseng kabobohan to? Nasaan ang utak mo, Imee Lacson? Pero mga kababayan, para sa akin, ang pinakamalaking pasabog dito ay yung sinabi mismo ni Apo Lakay na ang tingin daw niya ay si Imee Marcos ang gumagamit ng droga nung siya ay nasa Princeton. Kaya pala, hindi ikaw ang pinagkatiwalaan. Kaya pala si President Bongbong Marcos ang pinili na maging successor niya. Ikaw pala ang tunay na adik. Anyway, mga kababayan, hanggang dito lang po muna tayo sa video na ito.